Hello guys! Good evening, good morning, good afternoon. May dala akong bigas. Papunta kami sa bukid. Meron kami bibigyan. Ayuda ni Mami. Ayun, andun yung mister ko. Nauna sa akin. Ayan, tatawid kami ng ilog. Tingnan mo yung mister ko. Binitbit na yung tsinelas. Muntik nang matumba. Bitbitin yung tsinelas niya kasi baka daw mabasa. Mas mahal na yung tsinelas kaysa paa niya. Oh, naghuhugas pa siya. Pagdating dyan sa kalagitnaan, matutumba din yan. Oh, di ba? Tumba siya. Yung dala pala niya, yung nasa sako, mga plastic yan. Kasi guguntingin nila yan doon sa bukid, gagawing unan. Yun ang unan nila sa bukid. Siya ang pinauna ko, baka may ahas. Ayun, dito na kami sa bahay na pupuntahan namin.
Nga daw. Kaya natin kuwan. Bisita. Ay, Ate Neri!
Kuan, ito.
Ratangbing.
Iya, aday mo. Sa lubong.
Bin na.
Mami, dito na ako sa panglambigyan ko ng bigas. Ito yung ulam niya. Oh, ito. Andito si Lola Pina de Leon. Ah, ito na yung bigas. Oh.
<laughs>
Anong masasabi mo sa nagbigay?
Salamat. Maraming salamat sa inyo na binigyan mo kami pagkain. Sa inyo, sa iyo, lahat-lahat kayo dyan. Ngangamusta ako sa inyo.
Ayad yan nagkeratatang rekit era sinso.
Na-surprise daw siya, Mami. Hindi niya alam na pupunta kami dito. Man, yung noon niya, oh. May diamond. Oh, diamond na black pala yun.
Bigyan niyo ako yung medisina dahil wala nang pera.
Wala nang panggamot.
Mm-mm.
Panggamot. Ito yung anak niya na babae. Nag-iisang babae.
Na P I.
Na pilay. Hindi P I, kay warayan. P I. Ibig sabihin, pilay.
Pilay.
Ito yung mother niya. May anting-anting sa noo, oh.
Ang lagayan niya walang bigas. Kairo nga lagas, buhay bukid. Ayun, tinatanggal din yung Lucky Me.
Alam, may sabon pa, ano?
May sabon. Oo, sasarabon yan. Sabon at di mo dadadaday.
Kompleto ito.
Kuha itong Lucky Me.
Barang dadada.
Pero alaki ni.
Kuha yung Lucky Me ng kanton. Ayun, sabon. Isabon niya sa pudaday mo. Aray! Ilalagay ko yung bigas niya dito.
Kasi pala Mama. Ublok na titi. Bamba.
Yan. O di, may bigas na sila. Naol.
Ay, adto nga ni halos nga ni dahil
May bigas. Ito, magluluto. Ano to?
hahaya.
Anong sulod nito?
Eh, ne! Ano no ka?
Ako walang laman, init lang, tubig lang ang laman ng sinaing nila.
Ang laman, tubig lang. Nasaan yung kape? Wala.
Ambot ade. Kay tutulohera. Pagturong.
Di ba nagdala ka, nagdala ka ng kape, paray?
Ha? Waray kape.
Bigas lang.
Ang importante la bugas tsaka sura. Pwede mo lang mainom tubig, butangan hit oring.
Asukar asin ano?
Oh, rasa.
Bitsinan.